Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara sa umano'y extrajudicial killings o E J K noong Administrasyong Duterte, lumabas na iniutos daw ni Senator Bato dela Rosa na idawit si dating Senadora Leila de Lima sa iligal na droga. Yan ang binunyag ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa sa pagharap niya sa House Quad Committee. Para sa iba pang detalye, makakausap natin live mula sa Kamara si Camille Samonte. Camille, ano-ano pa ba ang mga sinabi dyan nitong si Kerwin Espinosa?
Ruth, mismong si dating uh, P N P chief at ngayon uh, Senador Ronald Bato dela Rosa ang uh, nag-utos umano kay, uh, kay self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na idawit si dating Senador Leila de Lima sa iligal na droga. Sa pagdinig ng House Quad Committee, sinabi ni Espinosa na ibinigay ang utos na yan pagkabalik niya sa bansa matapos maaresto dahil sa pagkakadawit sa kaso. Bago yan, napatay ang kanyang amang si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa sa loob mismo ng kulungan. Inaresto naman ang nakakatandang Espinosa dahil sa illegal drug possession noong twenty sixteen. Kwento ni Espinosa, pinressure at binantaan daw siya ni Senator De La Rosa na idiin si De Lima at iba pang personalidad sa illegal drug trade para sa kanyang kaligtasan at pamilya. Bukod kay De Lima, idinawit din noong es- doon ni Espinosa ang uh, negosyanteng si Peter Lim. Kanina, nanindigan si Espinosa na gawa-gawa niya lang ang naging mga testimonya niya sa pagdinig ng Kongreso noon. Sinunod daw ni Espinosa ang utos ni De La Rosa dahil sa sobrang takot matapos ang nangyari sa kanyang ama. Naging emotional rin si Espinosa nang alalahanin na hindi siya pinayagan ng mga pulis na makita sa huling sandali ang kanyang ama bago ito ilibing. Kasunod niya, nagsorry din si Espinosa kay De Lima at handa raw siyang harapin kung ano man ang magiging desisyon ni De Lima sa mga isiniwalat niya. Nagbigay din ng mensahe si Espinosa kay Senator De La Rosa. Sa ngayon, wala pang pahayag sina De Lima at De La Rosa ukol dito. Ruth, samantala, pinaaaresto na rin ng House Quad Committee si Mylah Roque, ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Uh, kasunod yan ng uh, contempt order laban sa kanya dahil sa tatlong beses na hindi nito pagdalo sa pagdinig na kaugnay naman sa Pogo. Ruth?
Maraming salamat, Camille Samonte. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.